Dapat nating itanong ay, sino ba ang eskriba at ano ang gawain ng isang eskriba? Ang salitang eskriba ay ang salitang ibinibigay o tawag sa isang tao o grupo ng mga tao na umuugit ng batas. Sila yung maalam sa batas kung tutuusin. Kaya yung pagtatanong ng eskriba kay Jesus ay dapat pagtakhan sapagkat bakit itinatanong ng maalam sa batas kung ano ang pinakamahalagang utos? Na kung tutuusin, ay alam na naman niya ang sagot. Sa kadugtong na bahagi ng Ebanghelyo, ang pagtatanong ng eskriba ay hindi naman talaga upang siya'y maliwanagan. Kung hindi, naghahanap lamang siya ng butas kay Jesus. Subalit nagkamali siya ng tinanong. Bakit? Sapagkat maalam si Jesus, hindi lamang sa letra ng batas,